Sinabi ni President Bongbong Marcos Junior sa social media ang pananalakay at mga provokasyon na ginawa ng China Coast Guard at ng kanilang Chinese Maritime Militia laban sa ating mga sasakyang pandagat at tauhan ay lalong nagpatibay sa ating determinasyon na ipagtanggol at protektahan ang soberanya ng ating bansa. Inutusan ng ating mga uniformadong serbisyo na isagawa ang kanilang mga misyon ng
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Iniulat na binalaan umano ng isang Chinese military general ang Communist Party laban sa binabalak nito na salakayin ang Taiwan at pinaplanong sapilitang pag-agaw sa Ayungin Shoal mula sa pagkokontrol ng gobyerno ng Pilipinas. Sinabi ni General Wei Fenghe na hindi papayag ang karamihan sa mga matataas na opisyal ng People's Liberation Army sa pinaplano ng kanilang gobyerno dahil siguradong hindi umano magiging maganda ang resulta nito at baka pagsisihan pa nila ito sa huli. Sikreto umanong binalaan ng nasabing general ang mga miyembro ng Communist Party na hindi sila susunod sa anumang utos na salakayin ng Taiwan o Pilipinas at sinabi na handa umanong mag-aklas ang mga opisyal ng People's Liberation Army. Nilinaw din niya sa Communist Party na hindi nito kayang kontrolin ang mga opisyal ng People's Liberation Army at kung talagang ipipilit ng C C P ang kanilang gusto, siguradong maraming pagbabago ang magaganap sa China. Iniulat ito matapos sinabi ni President Bongbong Marcos Junior sa social media ang pananalakay at mga provokasyon na ginawa ng China Coast Guard at ng kanilang Chinese Maritime Militia laban sa ating mga sasakyang pandagat at tauhan ay lalong nagpatibay sa ating determinasyon na ipagtanggol at protektahan ang soberanya ng ating bansa, mga karapatan sa soberanya at jurisdiksyon sa West Philippine Sea. Dagdag niya na ako ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa ating pambansang seguridad at pamunuan ng depensa at inutusan ng ating mga uniformadong serbisyo na isagawa ang kanilang mga misyon ng may lubos na pagsaalang-alang sa kaligtasan ng ating mga tauhan ngunit magpatuloy sa isang misyon.
Samantala, nananawagan ng Estados Unidos noong linggo para sa Beijing na ihinto ang mapanganib at nakakapagpapahinang aksyon nito sa pinag-aagawang South China Sea matapos magbangga ng isang bangka ng Pilipinas at China Coast Guard malapit sa pinagtatalunang karagatan. Sinabi ni Miller na ang desisyon ng tribunal noong twenty sixteen ay final at legal na may bisa sa P R C at Pilipinas. Nananawagan ng U S sa P R C na sumunod sa namumuno at itigil ang mapanganib at destabilizing na pag-uugali nito, dagdag niya, gamit ang acronym para sa People's Republic of China. Samantala, sa ibang mga ulat, tumanggi umano ang isang Chinese admiral na magpadala ng karagdagang Navy ship sa West Philippine Sea matapos mag-request ang isang opisyal ng Communist Party na dagdagan pa ang naval asset ng P L A Navy sa nasabing karagatan. Tinanggihan ni People's Liberation Army Navy Admiral Sun Jianguo na magpadala ng karagdagang barko sa West Philippine Sea upang hindi lalong tumaas ang tensyon sa lugar at maiwasan ang isang direktang komprontasyon sa U S Navy. Idinagdag niya na sapat na umano ang mga barkong nakadeploy ngayon sa West Philippine Sea at naniniwala din ang nasabing Chinese Admiral na hindi mapapantayan ng Pilipinas ang kasalukuyang pinagsamang lakas ngayon ng P L A Navy at Coast Guard sa pinag-aagawang karagatan. Ngunit sinabi naman ng ilang analista na posibleng iniiwasan lang ng mga matataas na Chinese military official na magkagulo sa West Philippine Sea dahil isang pagkakamali lang umano ng kanilang mga sundalo, siguradong magkakagyera sa pinagtatalunang karagatan. Iniulat ito matapos sinabi ng isang opisyal ng Philippine Coast Guard na ipagpapatuloy ng gobyerno ng Pilipinas ang non-military approach nito sa mga gagawing resupply mission ng bansa para sa mga tropa na nakaistasyon sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
Ang National Task Force for the West Philippine Sea na pinamumunuan ni National Secretary Advisor Eduardo Año ay naniniwala na mas mabuting gumamit ang bansa ng mga supply boat at hindi mga barko ng Navy o Coast Guard upang maiwasan ang pagtaas ng tensyon sa pinag-aagawang karagatan. Sinabi naman ni Jay Tarriela sa isang interview sa media na ayaw nilang pataasin pa ang tensyon at i-provoke ang sinuman maging sa China o iba pang mga claimant countries. Nais din umanong patunayan ng Pilipinas na ang pagsasagawa nito ng mga maritime mission ay naaayon sa international norm. Sinabi ni Tarriela ng P C G at mga journalist na sumali sa pinakahuling misyon ay nakita ang tatlumpu't walong barko mula sa China Coast Guard at Chinese Maritime Militia malapit sa Ayungin Shoal. May limang barko ng China Coast Guard, limang barko mula sa P L A Navy at dalawamput walong Maritime Militia vessel ang nakita rin sa lugar. Sinabi sa report ng ilang mga barko ay nagsagawa ng mapanganib na maniobra habang isang barko ng China Coast Guard ay gumamit ng water cannon laban sa isang Philippine supply boat na nagdadala ng pagkain para sa sundalong nakaistasyon sa B R P Sierra Madre. Ayon kay Jay Tarriela, ang water cannon na ginamit ng Chinese Coast Guard ay maaaring magpakawala ng high pressure na tubig at maaari umanong mawasak nito ang supply boat, ngunit kalaunan ay nagawa nitong makalusot sa mga barko ng China.